Sama-sama tayong magiging saksi!
Hindi pa rin humuhupa ang baha sa ilang bahagi ng Bulacan at Pangasinan. Kanya-kanyang diskarte ang mga residente para maitawid ang mga pang-araw-araw na gawain. Saksi, si June Veneracion.
Sa taas ng baha, sa ikalawang palapag ng kanilang bahay na nananatili si Lola Milagros at kanyang mga apo sa barangay Talibaew sa Calasiao, Pangasinan.
Ang baha sa baba, malalim. Kaya hindi kami makalabas. Nandito kami sa taas. Dito kami nagluluto sa taas.
Umapaw naman ang Payas Creek na nagpabaha hanggang binti sa barangay Anolid sa Mangaldan, Pangasinan. Dalawang araw na ring baha sa gilid ng ilog sa barangay Poblasyon, Lingayen, Pangasinan. Kaya nakapatong sa mga upuan ang gamit ng mga residente. Halos 100 milyong piso na ang pinsala ng masamang panahon sa agrikultura at imprastraktura sa probinsya. Sa Calumpit, Bulacan, hindi pa rin humuhupa ang bahang iniwan ng bagyong Carina at Habagat. Kanya-kanyang diskarte ang mga residente na hindi lang mga gamit ang itinaas, pati mga alagang manok inilagay sa bubong.
Nilalagay po minsan, eh pag malulunod sila ron, hindi po sila makakapanginain eh. Kaya po nilalagay po namin, binubuhat namin dyan. Tapos paparabulan na lang po namin sa ibabaw ng pagkain.
Kung meron kang sasakyan, lugi ka rito. Kaya ang iba, bangka ang nakaparada sa bahay.
Nung nabili namin to, bali 7,000. Yun. Kita mo, 7,000 mo eh, ilang taon na to. Siguro mga nasa 9 years na.
Sulit na sulit na.
Sulit na.
Walang sinino ang baha kahit mga taga-private subdivision. Kung sa mga nakaraang pagbaha, meron pang lupang makikita sa kanilang lugar. Ngayon, puro tubig na.
Mahirap sir, na-stuck talaga kami. Hindi na makakapagtrabaho ng maayos.
Dahil hirap ang mga sasakyan sa taas ng baha, pati lawn tractor ginagamit na para masakyan ng mga residente.
Yun man lang eh, makatulong po sa kanila sa paglabas-pasok.
Nasa mahigit 127,000 ang apektadong residente sa Calumpit.
Sa ngayon po, halos lahat talagang lumubog, 29 barangay. Lalo na yung mga subdivision ngayon. Ito po, medyo matagal. Kasi nga, kasabay ng high tide. Yung high tide, nandiyan na talaga yan eh.
Dahil catch basin ng bayan ng Calumpit, naging parte na ng buhay ng mga taga rito ang baha. Palayan talaga itong aming kinatatayuan, pero kita nyo naman ngayon, naging instant na swimming pool para sa mga bata at iba pang residente nitong barangay Sapang Bayan dito sa Calumpit, Bulacan. Epekto ito ng mga matinding pag-ulan na sinabayan pa ng high tide at pagpapakawala ng tubig ng dalawang dam, yung Ipo Dam at Bustos Dam. Kaya yung mga taga rito, tingnan nyo naman, meron silang bagong libangan.
Sa bayan naman ng Hagonoy, sa gitna ng baha, natuloy pa rin ang prosesyon para sa piyesta sa lugar. Para sa GMA Integrated News, June Veneracion ang inyong saksi.
All systems go na ang balik eskwela para sa bagong school year sa Lunes. Pero mahigit 700 paaralan ang hindi magbubukas ng klase. Kundi kasi nalubog sa baha, ginagamit na evacuation center ang eskwelahan. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Yan ang utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Education. Giit ng Pangulo sa kabila ng naging pagbaha. Nais niyang matuloy ang pagbubukas ng klase sa Lunes basta kaya. Pero ipauubaya niya sa lokal na pamahalaan at sa mga mismong paaralan ang huling pasya. Ang sabi naman ni Education Secretary Sonny Angara,
Gusto natin makabalik talaga sa July 29, no? Pero ano talaga, yung iba hindi talaga kakayanin.
sa lungsod ng Valenzuela, 40 paaralan ang apektado ng malawakang pagbaha na dala ng bagyong Carina at Habagat. Ang ibang eskwelahan naman, ginagamit na evacuation center. Ang Malinta Elementary School halimbawa, 8 classroom ang okupado ng evacuees na umaabot sa 150 na individual. Kaya imbes na sa Lunes, iniurong sa August 5 ang school opening sa Valenzuela. Gayon din sa Marikina City dahil nagsisilbi ring temporary shelter ang karamihan sa kanilang mga public school. Sa datos ng DepEd, 324 na eskwelahan ang ginagamit na evacuation center ngayon sa iba't ibang panig ng bansa. Ang ilang paaralan naman nalubog sa baha tulad ng public school na ito sa Sarrat, Ilocos Norte, Libertad National High School sa Abulug, Cagayan, at Kagisikan Elementary School sa Calapan Oriental, Mindoro na umabot pa sa 6 na talampakan ng baha. Ayon kay Secretary Angara, hindi bababa sa 90 eskwelahan ang may damage pero asahang tataas pa ang bilang na ito.
On the whole, so far, ang report sa amin is ang severely damaged talaga yung NCR, yung Region 4A, Calabarzon, tsaka yung, well, it seems Region 3 din, because we have 400 schools that will open after July 29.
Kabilang sa mga nagsuspende na ng pagbubukas ng klase sa Lunes ang Malabon. Iuurong ito sa July 31, araw ng Miyerkules. Patuloy ang assessment ng DepEd sa damage sa mga paaralan na sa inisyal na pagtaya, umaabot na sa 630 million pesos. Paalala ng DepEd, hindi dapat maantala ang mga pagbubukas ng klase sa July 29 sa maraming eskwelahan.
So yung may kaya, sana pumasok na sila because the learning loss is very real. And yun nga, number one, isa tayo sa pinakamaraming namimiss na klase sa buong mundo.
Halos 18.4 million ang naka-enroll sa school year 2024 to 2025. Kabilang dito ang elementary, junior at senior high, at ang nasa Alternative Learning System o ALS. Pinirmahan na rin ang Implementing Rules and Regulations o IRR para sa Expanded Career Progression System ng mga guro sa public school. Layo nito ang professional development at career advancement ng mga public school teacher. Sa ilalim ng IRR, kasama na sa Classroom Teaching Career Line ang mga dagdag na teaching position. Kabilang na rito ang Teacher 4, Teacher 5, Teacher 6, Teacher 7 at Master Teacher 5. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Hindi pa masimula ng pagkuha ng kargang langis ng lumubog na oil tanker sa Bataan dahil sa sama ng panahon. Sakaling magka-oil spill, pinangangambahang umabot ito hanggang Metro Manila. Saksi si John Consulta.
Oil sheen o oil slick pa lang ang nakikita ng Philippine Coast Guard sa dagat na sakop ng Limay, Bataan, kung saan lumubog ang oil tanker na MT Terra Nova. Pero nais nilang maagapan ang posibleng pagtagas ng langis na laman ng tanker. Ang mga gagamiting equipment para sa misyong ito, inihanda na ng mga tauhan ng Coast Guard Bataan. Ipangaharang sa posibleng pagkalat ng langis ang oil spill boom.
Ito nga yung private salvage company na tutulak ngayon sa bahagi ng karagatan ng Limay Bataan kung saan lumubog itong MV Terra Nova. Ayon sa Philippine Coast Guard, itong grupong ito ang siyang gagamitin para sipsipin ang 1.4 million na litrong industrial oil na nakarga nitong MV Terra Nova. At sa oras na masipsip ito, ito ay kakarga naman, ilalagay dito sa mga plastic containers na ito para talaga namang maalis sa peligro itong karagatan ng Bataan.
Sinimulan na ng Coast Guard ang pagsusuri sa tubig sa paligid ng lumubog na tanker. Pero dahil sa sama ng panahon, hindi nasimulan ang siphoning o pagkuha ng langis mula sa tanker. Pangamba ng Coast Guard, kung mangyari ang oil spill, baka abutin ang Metro Manila at mga kalapit na lugar.
Hanggang Parañaque, Navotas, itong Manila, Bulacan, tsaka Pampanga. So we are coordinating with the local government units of these areas. Plus, dinispatch na natin yung mga personnel natin para mag-monitor. Okay?
Kumuha naman ng water sample ang Penro EMB sa mga coastal area sa Limay at Mariveles para alamin kung inabot na sila ng langis. Nakwe-question naman ngayon kung sino nga ba ang dapat magpasya kung tutuloy sa paglayag ang mga barko. Nauna lang sinabi ng Port Naga Ship Management, may-ari ng MT Terra Nova, na pinigilan ng Coast Guard ang paglalayag ng barko noong July 22 pero pinayagan din kinabukasan ng gabi.
Ang tinatanong ho namin kung Siyempre magagaling yung go signal sa Coast Guard, ay sa PPA, Philippine Port Authority, hindi ho namin yun ma-clear kung pinayagan. Pero ang alam mo namin, kahit na nasa discretion pa rin ng kapitan.
Nakipagpulong na sa Coast Guard ang may-ari ng barko para sa plano at timeline ng paghigop ng langis.
Ang goal po natin ay zero oil spill. Just in case po na worst comes to worst, na kung talagang mangyari po, ay nakahanda naman po tayo lahat. Nakakasa po ang ating mga equipments at yung ibang equipment na wala dito sa Pilipinas ay mga na-request na rin po natin sa ibang bansa.
Ipinagbawal naman muna ng LGU ang pangingisda sa lugar.
Sa pakipagtulungan po ng mga barangay captains natin at siyempre po nagpe-prepare din po ng mga tulong.
Para sa GMA Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
Mga tindahan ng New Nova Plaza Market sa Barangay Santa Monica, Novaliches, Quezon City, nasunog. Pahirapan ang pag-apula sa apoy.
Laman po nito ay puro plastic cup, paper cup, wood, tsaka mga mantika. Yun po yung naging challenge natin.
Nang pasukin ang loob ng palengke, halos maabo ang mga paninda sa bawat stall. Iniimbestigahan pa ng BFP ang pinagmulan ng sunog. Inaalam din ang kabuang halaga ng pinsala. International Criminal Court Prosecutor pinangalanan umano bilang suspect kaugnay ng Duterte drug war si Senador Ronald Bato de la Rosa, PNP chief na nagpatupad ng kampanya. Base yan sa dokumentong nakuha ni dating Senador Antonio Trillanes IV sa opisina ng ICC prosecutor. Suspect din umano sina dati ring PNP Chief Oscar Albayalde, dating PNP CIDG Directors Romeo Caramat Jr. at Eleazar Mata, at NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo. Sabi sa dokumento, may sapat na basehan para paniwalaang nakagawa sila ng mga krimen na nasa jurisdiksyon ng Office of the ICC Prosecutor para usigin. Nang ipa-authenticate ng GMA Integrated News ang mga dokumento, sinabi ng Office of the ICC Prosecutor na hindi ito nagkokomento sa mga pahayag ng mga gobyerno o kinatawan ng Estado. Hindi rin daw nila mabeberipika o mapapatotohanan ang mga dokumentong ibinahagi ng outside sources. Dagdag pa nito, mahalaga ang pagprotekta sa confidentiality ng kanilang trabaho para masiguro ang kaligtasan ng lahat ng kanilang nakakasalamuha at bilang proteksyon ng integridad ng kanilang mga operasyon. Sabi naman ni De La Rosa, 2016 pang nababanggit ang kanyang pangalan na paulit-ulit at tila sirang plaka. Patuloy na kinukuha ng GMA Integrated News ang panig ni Generals Albayalde, Caramat, Mata at Commissioner Leonardo. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Bago sa saksi, bistado ang high-grade marijuana sa ipinadalang parcel sa Dasmariñas, Cavite. Sa Pasay City naman, arestado ang isang Vietnamese national na nagbebenta umano ng mga party drug. Saksi, si Emil Sumangil.
Dahil kahina-hinala ang ilang parsel na ipinadala sa kanilang opisina, agad nakipag-ugnayan ng isang courier company sa Dasmariñas City, Cavite sa PNP Drug Enforcement Group Special Operating Unit 4A. Doon, nabisto ng mga otoridad ang laman ng mga parsel, vape cartridge, glass jar, black plastic carton cup at silver pouch na pawang naglalaman ng high-grade marijuana. Hinanap ng mga otoridad ang nagpadala ng parcel, inaalam pa ang kabuuang timbang at halaga ng mga nakumpiskang iligal na droga habang hindi rin muna isiniwalat ang pagkakakilanlan ng mga taong dapat sanay recipient ng mga parcel. Na-entrap naman ng NBI Dangerous Drugs Division ng Vietnamese na wanted sa pagtutulak ng iligal na droga. Ikinasa ang operasyon makaraang bentahan ng dayuhang suspect ang isang undercover NBI agent ng ilang party drug.
This is also a rape drug. No? Kasi you won't remember anything that happened during the time you were under the influence of this drug.
Inilalagay niya dito sa mga teddy bear. Ito pa, marami pang nakakuha. Diyan na inilalagay, so for delivery dun sa kanyang mga clients. Okay, so hindi mapupuna na akala'y nagbigay lang ng teddy bear. So yun ang modus operandi niya.
Pagkatapos na siya'y madakip, nag-apply sa korte ng search warrant ang NBI at nang ito'y maaprubahan, ni-raid ng NBI ang condominium unit ng suspect at dito nakuha ang iba pang ebidensya.
Millions ang amount ng ketamine and ecstasy ay natagpuan sa bahay niya.
Unang na-monitor ng NBI ang suspect nang maiwan nito ang kanyang bag sa sinakyan niyang public utility vehicle. Nakuha raw ng driver ang bag at nang bulatlatin ito para alamin sana kung sino ang may-ari, tumambad ang mga party drug at iba pa.
Approximately 48 grams of ketamine and 53 tablets of ecstasy tablets with the estimated street value of more than half a million. So since then, law enforcement agencies were out looking for this person.
Tumanggi ang suspect na magbigay ng pahayag. Isa namang bloke ng shabu ang nakita sa gilid ng dagat sa Barangay La Paz, Laoag City sa Ilocos Norte. Sa examination ng PNP Crime Laboratory, aabot ng 115.66 grams ang bigat ng shabu. Nasa 7.5 million pesos ang halaga nito. Nakabalot ito ng plastic at may Chinese character na nakasulat. Kaparehas din ito sa unang nakita sa ibang bayan sa Ilocos Sur at Cagayan. Ayon sa pulisya, isang mangingisda ang nakakita habang namumulot ng kahoy sa gilid ng dagat. Posible umanong naanod ang kontrabando dahil sa sama ng panahon. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil ang inyong saksi.
Kasunod ng malawakang pagbaha, paiimbestigahan ni Senate President Chiz Escudero ang flood control project ng gobyerno na pinondohan ng bilyon-bilyong piso. Giit ng DPWH, gumagana naman ang mga flood control project. Marami lang daw talaga ang ibinuhos na ulan noong Miyerkules. Saksi si Maki Pulido.
Ang malawakang pagbaha dulot ng habagat na pinalakas ng Bagyong Carina, nangyari ilang araw lang matapos ibida ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA ang mga flood control project ng pamahalaan. Para sa taong 2024, ayon kay Senate President Chiz Escudero, nasa 255 billion pesos ang inilaang pondo para sa flood control projects ng DPWH. 455 million pesos naman ang ibinigay para sa mga ganitong proyekto ng MMDA. Sa mga nangyaring pagbaha, ano raw ang nangyari sa mga proyektong ito? Kaya paiimbestigahan ni Escudero sa Senado ang mga kasalukuyang flood control projects. Gagawa rin ng sariling investigasyon ng Kongreso. Ang sabi ng DPWH, gumagana naman daw ang flood control projects. Masyado lang daw marami ang ibinuhos na ulan. Kung wala raw nito, baka mas malala at mas matagal pa bago umatras ang tubig baha.
Nag-downpour tayo ng 2 days na phenomenal ang volume na bumaba kaagad. So I think it's understandable. Ang pinakamaganda nito is nakapag-recede naman yung flood water in a very short time.
Paliwanag ni Dr. Mahar Lagmay ng UP Resilience Institute, hindi kakayanin ng mga flood control projects na meron tayo ngayon ang maraming buhos ng ulan.
Effective naman yung mga flood control projects kapag katamtaman. Pero pag dumating na yung malaki na infrequent, eh, na-overwhelm yung design. Pwede naman may flood control din, pero hindi ito complete solution.
Ang problema raw kasi sa Metro Manila, sinemento at tinayuan na ng mga gusalit bahay ang normal na daluyan ng tubig. Halimbawa, kung hindi tag-ulan, ganito ang itsura ng Marikina River. Pero ito talaga ang daluyan ng Marikina River na ngayon ay puno na ng mga bahay at gusali. Ito rin ang problema sa San Juan City na dinaraanan ng San Juan River.
Hindi na natin narespeto yung totoong ano, yung lugar na natural, no? Yung daluyan talaga ng tubig.
Isang pangmatagalang solusyon ayon kay Lagmay ay decongestion ng Metro Manila. Sa ngayon, malaking bagay ang mga ganitong mapa na resulta ng pag-aaral ng UP Resilience Institute para malaman ang mga kritikal na lugar at saan ang mataas na lugar para sa evacuation.
Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Mahigit 10,000 atleta ang lalahok sa 2024 Paris Olympics na magsisimula na bukas. At kabilang po sa paparada sa makulay na opening ceremony ang mga atletang Pilipino. Saksi, si Ian Cruz.
Handa na ang venue at ang mga pambatong atleta ng Pilipinas sa pinakahihintay na sporting event ng buong mundo, ang 2024 Paris Olympics.
Ready na kami lahat. So all set na. Excited lahat kasi first time magkakaroon ng parade na not in stadium. No?
Makasaysayan din ito sa Pilipinas lalo't saktong 100 taon na mula nang una tayong magpadala ng delegasyon sa Olympics. Handa ang ating flag bearers sa sina Carlo Paalam at Nesthy Petecio. Kasama na ni Petecio at Paalam sa Olympic Village ang mga kapwa Pinoy boxers sa sina Eumir Marcial, Hergie Bacyadan at Aira Villegas. May good news na rin ang boxing team dahil pasok na agad sa round of 16 sina Paalam, Marcial at Bacyadan.
Kailangan lang yan, dalawang panalo. Sure of bronze na yan after two wins.
Nasa Paris na rin ang ating gymnasts na sina Carlos Yulo, Emma Malabuyo at Aleah Finnegan. Gayon din si Levi Ruivivar na 100% okay na matapos ang severe allergy attack na dinanas nitong Lunes. Habang nabisita na rin ni Sam Catantan ang fencing arena kung saan siya lalaban. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Nakiisa ang ilang Sparkle artist at Kapuso stars sa pagtulong sa mga sinalanta ng malawakang pagbaha.
Kabilang dyan ang pamilya Dantes. Saksi si Lhar Santiago.
Muling inilabas ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera ang kanyang inner Darna. Buong lakas niya kasing binuhat ang ilang relief packs na inihanda ng kanyang pamilya, mga kaibigan, sponsors at ilang donations para ipamigay sa mga kapusong naapektuhan ng masamang panahon. Kasama ni Marian na dumating sa warehouse ng GMA Kapuso Foundation kagabi ang mister na si Dingdong Dantes. Sinabi ni Yanyan na mahigit 700 bags ng relief goods ang kanilang nai-repack. Bukod sa mismong si Marian ang namili ng ilang pagkain, tumulong pa sa pagbabalot ang kanilang anak na sina Zia at Sixto.
Maraming salamat dun sa mga nagbigay para at least makakalap kami ng ganung kadaming bag para maibigay natin at madistribute natin sa mga kababayan natin.
We decided to turn over everything dito sa GMA Kapuso Foundation kasi alam naman natin na GMA Kapuso Foundation isa parati sa mga nauuna pagdating sa mga sites, sa mga ganitong klaseng mga sakuna.
Ngayong umaga naman, nakiisa rin sa pagre-repack ng relief food si Bianca Umali.
Nung nakita ko nga po na kailangan po talaga ng mas marami pang tulong at sa pagre-repack para po sa mga nabagyo nitong Carina, eh hindi po ako nagdalawang isip.
Nakasama ni Bianca sa pagre-repack ang kapwa Sparkle artists na sina Jeric Gonzalez, Ahron Villena at singer at Army Reservist na si Ronnie Liang. Maaga namang dumating kaninang umaga ang ilan sa Sparkle Young Stars sa pangunguna nina Sofia Pablo at Allen Ansay. Nakasama nila sina Bruce Roeland, Anjay Anson, Edgar Allan Guzman, Shaira Diaz, Martin Del Rosario at Roxy Smith. Para sa GMA Integrated News, Lhar Santiago ang inyong saksi.
Puno na aksyon ang huling labanan ng hit series na Black Rider.
Pero ang heroic finale, nag-iwan pa ng mga tanong online.
Sama-sama yung pinanood ng cast sa kanilang viewing party. Lumabas sa episode na si Elias, ang karakter ni Ruru Madrid, ang ama ng anak ni Bane na ginampanan ni Yassi Pressman. Ang fans humanga sa galing ng cast mula sa pilot episode hanggang sa finale.
But wait, there's more! Mukhang na-rescue si Calvin, karakter ni Jon Lucas. Tinutuloy ng fans, may season 2 ba?
Ah, aabangan.
Abangan, season 2.
<laughs> <laughs> Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.